Oo.
Ka-election lang, katatapos lang, ha?
Oo.
O yung mga may ano dyan, ay, Meralco bill na two thousand.
Oo.
Puntahan niyo si Senador Marcoleta. Do, uh, siya na daw magbabayad.
Nako, yan na. Oo. Oo.
Ganun naman ang patutsada, Sen, eh.
Mukhang maling-mali ata yun, ah.
Mm, ayun nga.
Oo.
Oo, pero ikaw lang pwede mo namang sabihin sa kanila na
Aha.
Ah, opo.
wa- wa- wag naman kayo kamong, uh, para naman kayo kamong mga batang maliit,
Aha.
Oo.
naintindihan, naintindihan nyo naman ang ibig niya sabihin. Hindi naman niya magagawa yon short of legislation.
Ayun nga po.
Ibig sabihin, maglalatag siya ng panukalang batas
Yes, tama.
Mm-mm.
Oo.
at patutulong siya sa mga kasama niya sa Senado, maging sa lower house,
Oo.
Mm-mm.
na ito'y isa batas natin. Hindi naman po ganun kasimple na pag
Totoo.
Biglaan.
sinabi niyang ganun, eh, hindi naman mangyayari na sinabi niya, iyon po ay dadaan po sa proseso.
Oo. May proseso po yun.
Aha.
Ngayon, kung hindi po kayo makapaghintay, eh pumunta na po kayo sa North Korea nga mo.
<laughs> Oh, di lumapit na lang muna sa amin ni Nelson. Kami naman mag-abono. Kasi dalawang libo.
Oo.
<laughs> Kasi agad naniningil agad sila eh. Ni
Oo, oo,
Eh.
hindi pa kayo nagsisimula sa termino.
oo.
Oh, yung dalawang libong piso dyan na binabayaran.
At ako, at ako, inaasahan ko naman yung mga kasama ko, talagang tutulungan naman.
Oh.
Huwag na silang kukontra.
Ayun na nga.
Mhm.
Opo, opo.
Kapag nakita nila na maliwanag naman yung, uh, at makatwiran naman yung aking hinahangad, eh, siyempre magkakaroon ng debate ron.
Oo.
Ma- ma- may papaliwanag ko naman sa aking palagay.
Totoo. Opo.
At kung nakita nila tama, lahat sila ay sumang-ayon, eh, may papasa namin at may papasa.
Oh. Eh, pero parang nakikinig-kinita ko na yan. Sen, mukhang ano yan. Uh, ang dami ng lobbyist group yan kasi maapektuhan ng ganyan yung malalaking ano, power uh, company, power distributor.
Hindi, wala namang maapektuhan dito eh.
Oh. Kasi ah, babayaran din naman pala sila eh, no?
Alam, babay, babayar, ang sinasabi ko, ang kapalit nito ka kung sinasabi ko, eh kesa naman sa magimbento yung ating pamahalan ng napakaraming ayuda.
Oh.
Oh, yun nga, oo.
Opo, oh, may paggagalingan din pala.
Hindi ba, hindi ba sinasabi ko sa iyo, ang pinagmulan ng aking sinasabing yun, yung limang ayuda na pinamimigay sa ating mga kababayan.
Opo.
Mhm.
Nagkataon na panahon pa naman ng eleksyon, kaya napagkamalan na talagang pinambibili nyo lang ng boto. Ang totoo, ang totoo, totoo naman yun eh, di ba?
<laughs> Oh. Yes po,
Yun nga po.
<laughs> O ngayon, hindi ba sinabi ko yung limang ayuda na yun, pagka inaggregate mo yung total uh, cost, one hundred ninety-four billion talaga yon.
totoo, totoo po yun. Aha. Aha.
Ngayon, dahil lamang sa kagustuhan ko, nire-relate ko nga sa kuryente sapagkat yun ang aking kauna-unahang advocacy, sinuma ko ngayon na kung halimbawa, yung two thousand pesos na nagkukonsume ng kuryente ay inilibre ko, pababa eh, di ba, two thousand.
Mm-hmm. Opo, opo.
Aba, nung makompute ko, yung total number na mabe-benefit, hindi bababa sa twenty-seven million Pilipinos.
Aha. Aha. Yun, halos yun din ang gusto ng ayuda.
Sapagka, eh, yun din kasi yung tinatarget ng ayuda eh.
Oh, yung target ng ayuda, opo.
Samantalang pagka ako'y nasa rally, pagka rami-raming mga tao, kumisan eh, forty thousand, thirty thousand.
Opo.
O, tinataw, kayo po bang lahat ay nakatanggap po ng ayuda? Lima pong klase yun eh. Kahit isa lang po ang natanggap nyo, okay na yon. Sino po ba? Wala po.
Wala po, oh.
Oho.
Eh, isipin mo thirty, thirty thousand, forty thousand, hundred thousand na nagrarally, wala, walang nakatanggap.
Mm.
Oho.
Oho.
Ba, teka muna ka ako.
Saan napunta? <laughs>
Yung limang ayuda na yon ay para sa hindi kukulangin sa twenty-seven million Pilipinos.
Opo.
Eh kung sinasabi nyo, no, tama yung una kong analysis na wala pang ten percent.
Mm.
Doon sa twenty-seven million, ang
Ay, totoo.
Ang nakaka mhm.
nabibigyan. O di, palitan natin.
Oho, oho.
Mhm.
Mhm.
Kaya ako na, kaya ako naisip ngayon na kung halimbawa, two thousand pesos pababa, nung makwenta ko, twenty-seven million ang makikinabang.
Oho.
Ang dami, oho.
Ah, halos yun yung target ng ano, oh.
So ang magiging, ang gusto kong mangyari doon, tanggalin na natin ang ayuda, ito na lang
Oho.
I-convert na rito.
ang, ganito na lang ang gawin natin.
Ayun.
Mm.
Opo.
At kung pag, kapag kinuwenta mo, one hundred twenty billion lang, adi mas
Oho.
Mm.
matipid pa.
Oho.
Oho, oho.
O,
May malaki ka pang nabawas, natipid, oh.
o ayaw mo ba yon?
Oho.
Lahat na nabigyan, twenty-seven million ang nabigyan.
Opo.
Walang corruption dahil diretso sa kanila eh.
Ayun nga ho, oo.
Mm.
Hindi mo magkukomplain yung mga distribution utilities kasi nga babayaran sila
Babayaran naman.
Babayaran din sila.
eh.
Totoo.
Mhm.
Wala sa wala eh.
Oo, yun pala.
Ang magkukomplain dyan, <laughs>
Oo.
Yung nakikinabang sa ayuda <chuckles> na hindi naman binibigay.
yung hindi yung hindi.
Ay, ay, ay.
Oh, yun, yung, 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 yung nangungurap, yun ang
<laughs> Yun, yun,
<laughs> Yun nga,
ano eh.
yun, yun. Opo.
Oh, yun, yun ang magkukomplain.
yun nga, oho.
Oho.
Wala na, wala, wala na tayong pagkukunan ng ating corruption dito.
Oho, oho.
Opo.
Di ba?
Ayun nga ho, mm, mm.
Oh. At saka yung magkukomplain yung Department of Finance. Teka muna kanya, eh, baka kanya, eh, malay mo, kasi kami
<laughs>
Mhm.
Oo.
naglatag dyan. Kasi, kaya ko nabanggit yung Department of Finance. Ang una ko kasing gagawin sana, yung twelve, yung twelve percent V A T, aalisin natin. Yun naman ang isa.
Oo.
Oho, isang paraan,
Oho.
Magkaiba ito eh.
twelve percent V A T sa mga
mm, mm, mm. Kuryente.
Kung sa kuryente.
bayad ng kuryente.
Mm.
Opo.
Kasi sa I P I R A, wala naman sinasabing twelve percent V A T eh.
Oho.
Opo.
Ba't mo nilagyan ng twelve percent? Kaya nga, <clears throat> kaya nga tumaas eh.
Mm.
Opo.
Di ba yung sinasabi kong palagi ang nakalagay, affordable rates of electric power.
Affordable. Opo.
Mm.
Paano magiging affordable? Sinaksakan mo ng V A T.
Oho.
O di ang gagawin ko, tatanggalin ko. O sasabihin ng Department of Finance,
Mm.
Nako, siyempre.
boss, huwag mo gagawin yan.
Hindi pwede yan, oo.
Oh, mababawasan ang kita ng gobyerno.
Paano, paano, paano ko pananagutan yan? Eh, ako pa naman eh, palagi ko sinasabi, kayang-kaya kong ilabas lahat yan.
Oo.
Teka muna.
Oo.
Huwag ka makikipag-away sa batas, pare.
Mhm.
Di ba?
<laughs> Oo nga.
Ang sinasabi ng batas, affordable.
Sumunod ka.
Oho.
Sumunod ka sa batas. Ha?
Sumunod ka sa batas, kaya naman hindi naging affordable.
Oo.
Eh, kasi nilagyan nyo ng V A T eh. Humanap ka ng ibang paraan para makakolekta ka ng one hundred twenty billion.
Kung saan.
Oho.
Mhm.
Pero hindi dito.
Ayun, mhm.
Ayun.
Oh, alam mo ba pagka inalis mo yung twelve, ba, talagang bababa.
Ay, oo.
Oho.
Instant po yun.
Pati mga negosyante, tuwan-tuwa.
Opo. Oho.
twelve percent V A T.
Mhm, mm.
Oho.
Oh, eh, yan ang sinasabi ko sa inyo.
Uh, kasi di, ang dinidikit nila yon, Nelson, doon kasi sa naging naunang pangako na sampung libo bawat pamilya.
Mm. Ayon kay Senador Cayetano naman.
<laughs> Oo naman. Ay, pero <laughs> iba naman yung uh, kay uh, Senator-elect Dante Marcoleta.
<laughs> Hindi, ito namang
Ay, yung sa akin naman, maliwanag na na, eh,
Oh.
Uh-huh.
ina, tinitingnan naman natin ang ano, uh, nasa, nasa lugar naman yung,
Opo. Oho.
Mm.
oh,